One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. And then, of course, advance happy Valentine's sa inyong lahat ng bonggang-bongga. Siyempre, mahal ko kayo. Ah. And then, of course, maraming maraming salamat din sa walang sawang tumatangkilik dito ng bonggang-bongga sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa pagmamahal at suporta. And then, of course, sa mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys, syempre sa pag-subscribe ninyo dito sa Mama Sam Vlog. And then, of course, sa walang sawa at solid na sumusuporta, shout out sa inyong lahat. Kaya naman, syempre may mga ilang kaibigan tayo na isa-shout out natin ngayon ng bonggang-bongga. Shout out syempre kay Rodelio Tungkab. Hello, thank you so much for watching. Ricky Botron, maraming salamat. Games Baluyot, andyan din syempre si Rosario Balendres, Jeff fifty-two sixty-four, Snake Gem, and then of course si Albert Murillo, maraming salamat. Syempre kay Rowena Buenafe, maraming salamat din. Russell twenty sixteen, na talaga namang solid to sa atin. Maraming salamat. At saka syempre si Maria Ateris, ano? At Teresa Miranda. Maraming maraming salamat. Syempre kay Yaya Muhammad. Thank you so much for watching. Kay Eddie, maraming salamat. At syempre kay Daddy Eddie na talaga naman tumututok din. Mads Vlog, thank you. Aris Aguirre, Melona Patro, thank you so much. Nelson Palise, Palise, ano? Palesiano, thank you so much. At saka si Emmanuel Lito Casio, maraming salamat sa suporta at pagmamahal. At kay Cesar Año Nuevo, maraming salamat po. At saka syempre baka makalimutan ko si Barbet Elizalde at saka si Madam Catherine Kane, thank you so much. At saka syempre hindi natin makakalimutan Madam Henrietta Solidad na talaga naman tumututok dito ng bonggang-bongga with Madam Jenaline Napaton. So yon! So syempre maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pagmamahal at suporta at solid na makamamasam dyan.
So maraming salamat, kapun ka. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, eto nga, Diyos ko, kumakalat ngayon sa social media. Sabing ganon, pambato ng Sultan Kudarat, Mama Sam, nakikita mo bang kakabog to sa Miss Universe? Yes, kahapon nga talagang putok na putok sa social media ang pag-announce ng Sultan Kudarat sa kanilang pambato na si Chelsea Fernandez, na talaga naman syempre na-excite ang lahat. Kahit din naman ako, di ba? So ito na nga, confirm na confirm na talaga na isa sa mga makikipagbardagulan dito sa Miss Universe Philippines ang kagandahan ni Chelsea Manalo, ang dating Binibining Pilipinas Globe twenty twenty-two na naka-top twelve sa Miss Globe. Okay. So, syempre excited tayo sa mga gagawin niyang pasabog paandar sa Miss Universe Philippines. So, syempre excited din ako sa transformation na magaganap at saka sa mga ipapakita niyang styling, everything, at saka syempre doon kung paano niya ipapa ano, susungkitin ang corona ng Miss Universe Philippines. Syempre, looking forward tayo kung ano nga ba ang ilalatag niya sa atin bilang bagong kandidata nga dito sa Miss Universe Philippines. Ah, sa Miss Globe noong twenty twenty-two ay umarangkada siya ng bonggang-bongga. Ngayong taon kaya na to, ano naman kaya ang magiging eksena ng isang Chelsea Fernandez sa kompetisyon ng Miss Universe Philippines? Siya na kaya ang makapag-uwi ng corona? So guys, tingin ninyo. So abangan natin yan. So yan! Syempre excited tayo lahat, di ba, for her. So si Chelsea Manalo kasi, alam nyo, sa totoo lang, ang, ang ganda kasi kay Chelsea Manalo, total package din, maganda, sexy, tapos alam mo yun, may height, plus nandoon na alam mo, magaling pagdating sa communication skills. Kaya hindi mo talaga iisipin, ako mahirapan dito si Chelsea Manalo. No, walang ganun mga Mars. I think talagang isa to sa mga kandidata na medyo talagang kakabahan ka sa darating na competition at abangan natin yan. Diba? And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, one million followers. Sita Marquez or Winwyn Marquez. Tingin mo, Mama Sam, eto na kaya ang daan niya para makuha niya ang corona ng Miss Universe Philippines? Wala tong kinalaman doon sa one million followers kasi hindi naman porket one million followers ka ay ikaw na ang winner. Eh, kung may one million followers ka, eh, di, hindi mo naman kailangan sumali ng Miss Universe Philippines dahil maraming susuporta sa lahat ng gagawin mo. Pero kasi syempre dito sa laban ni Winwyn Marquez, kailangan niyang patunayan ang kanyang sarili para sa corona ng Miss Universe Philippines. Kung tutuusin, hindi naman na kailangan gawin yan ni Winwyn, pero nandirito siya dahil gusto niyang i-try, gusto niyang ipakita ang bagong Winwyn Marquez at gusto niya na ipakita sa atin lahat na kahit anong edad ay pwede mong, pwede kang mag-join, nanay ka man o hindi. So ayun yung hatid na bago dito ni Winwyn Marquez. Actually, ang maganda kasi dito kay Winwyn Marquez ngayon, she is a mother, di ba? Bilang mother, ano ba ang ilalatag niya sa atin bilang bagong kandidata dito sa Miss Universe na dadalhin sa Miss Universe? So, yon. Kaya nakaka-excite ang isang Winwyn Marquez para sa competition ng Miss Universe Philippines. Alam ko yung iba medyo nagtataas ng kilay, bakit nandirito? Ano bang ginagawa dito? Bakit kailangan pang sumali? Eh, may one million followers naman. Yung mga ganong bagay ba ang mga gumugulo din sa ibang netizen. Pero syempre, hindi mo naman maiaalis sa kanila kung bakit sila napapa-question ng ganon. Dahil nga, oo nga naman, bakit ka nga naman pala sasali pa ng Miss Universe Philippines? So, nandoon kasi challenge to sa kanila at gusto nga nilang i-try uli ang kanilang galing pagdating sa entablado. At saka, tulad nga na sinabi ko kanina, may bagong ino-offer si Winwyn. Maliban doon sa alam natin na magaling siya, paano kumuda, magaling siya kung paano mag-execute. Alam natin na talagang styling niya ay papalo ng bonggang-bongga, pero kasi bilang kandidata dito sa Miss Universe or masasabi natin na talagang mm, interesado ako para kay Winwyn Marquez dahil sa mga ipapakita niyang ganap laban dito sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-five. So ngayon, ang tanong ko, siya na kaya ang makasungkit ng corona ngayong taon na to? Yun ang abangan mo, di ba? And then, of course, para sa sumunod natin, chika. Eto nga, Diyos ko, pinag-uusapan din ngayon sa social media ang pambato ng Laguna na alam natin from the beginning pa lang ay malalakas na sila. Pero since na marami ng kandidata ang nagdadatingan dito sa Miss Universe Philippines, Mama Sam, tingin mo, malakas pa ba ang laban ng Miss Laguna ngayong taon na to dito sa Miss Universe? Oo naman, <laughs> di ba? Kasi alam naman natin kung gaano sila kakabog, gaano sila kaganda, at hindi imposible pa rin na makuha ng mga taga Laguna ang Miss Universe crown kahit alam natin na mas marami na ngayong kakabog kesa sa kanila, di ba? So, challenge to, lalo na kay Miss Laguna, San Pedro Laguna, challenge to sa kanya kung paano niya susungkitin ang corona dito. And then, lalo na napapabalita na ang dami-dami na talaga ng mga veteranang kandidata na matitindi, di ba? But nandoon ako sa part na challenge talaga to. And then kay Yllana Aduana, isa din to sa mga talagang matinding pambato ngayon ng Laguna dito sa Miss Universe Philippines. And looking forward ako kung ano nga ba ang ipapakita niya dyan.
Ang tanong, kakabog nga ba talaga sila sa entablado ng Miss Universe Philippines? Yan ang abangan natin sa kanila. Kaya good luck sa mga taga Laguna. Hanggang ngayon nakikita ko pa rin naman sila na palaban, malakas at talagang oobra sa competition ng Miss Universe Philippines for twenty twenty-five. Ikaw ba? Naniniwala ka ba? At sa tingin mo sa kanilang tatlo, sino ang makakarating sa dulo ng competition? Comment below mo yan. So, yan! And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, si Chanel Olive Thomas, Mama Sam, tingin mo magiging malakas kaya ang laban niya bilang pambato ng Melbourne, Australia sa Miss Universe Philippines? Well, ang masasabi ko, good luck. Dahil hindi natin alam kung ano ang ihahain dito ni Thomas sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. But I'm looking forward kung ano ang ipapakita niya, kung ano ang pasabog na gagawin niya, at kung ang caliber niya pa ba ay oobra ba talaga sa competition ngayon. Siyempre, looking forward tayo dyan. Alam mo, ang nakikita ko dito kay, ano, kay Chanel Olive Thomas, para siyang si, ano, si Miss Pasig ba? Nung nakaraang taon dito sa Miss Universe Philippines. Ganong vibes ang nakikita ko sa kanya. And tignan natin, di ba? But nandirito siya dahil meron siyang bagong ilalatag sa atin at abangan natin kung ano yon. And of course, excited ako para sa magiging eksena, sa magiging pasabog. My gosh, ilang bang taga Binibining Pilipinas ang nandirito? Diyos ko, naloloka ako ng bonggang-bongga at alam ko makikipagbardagulan to ng todo-todo. Yung iba sinasabi nila, nako, mukhang majonda ng tignan, mukhang hindi nakakabog, but malay naman natin, di ba? Kasi syempre, tulad nga ng sinabi ko, ang mga kandidatang to ay minsan nang naging reyna at alam nila kung ano ang gagawing eksena pagdating talaga sa entablado. At naniniwala ako na isa siya sa mga makikipagbardagulan. So, looking forward tayo dyan. So, yan! So, good luck, syempre, kay Chanel Olive Thomas ng Melbourne, Australia. So, yan! Nakakaloka! Good luck talaga sa kanila ng bonggang-bongga, no? Pero eto nga, syempre sa mga kumakalat ngayon sa social media na itong mga nakaraang araw na ito nga si Pauline Amelinckx ay magjo-join uli daw sa Miss Universe Philippines. Pero binasag na to ni, Paul, ni Pauline Amelinckx dahil naglabas na siya ng kanyang statement na hindi nga daw siya join ngayong taon na to sa Miss Universe Philippines. So, yon. So, chika-chika <laughs> lang yon. Alam nyo naman kasi talaga ang, ang social media ngayon. Makitaan ka lang na nandirito, may eksena ka lang dito. Ay, nako, join siya sa Miss Universe Philippines. So, ayun. So, nilinaw ni Pauline Amelinckx sa kanyang statement na Natutuwa siya dahil gusto pa rin talaga siya ng tao na sumali dito sa Miss Universe Philippines. Pero according sa kanya ay hindi na siya magjo-join dahil ayun, so may iba siyang mga dapat gawin or ano man ang plano ni Pauline Amelinckx, suportahan na lang natin. But I'm glad na naglabas na siya ng statement para hindi na rin magkaroon ng isip-isip agam-agam yung mga tao kasi ayan na nga, Diyos ko, papunta na tayo sa exciting moment, di ba? Sus ko, yon ang nakakaloka. But syempre, I always be happy for Pauline Amelinckx kung ano man ang mga next na makikita natin na ganap sa kanya. Di ba? Diyos ko, Lord, I love Pauline Amelinckx all the time. And then, of course, eto nga, once again, Ahtisa Manalo, magbabalik nga ba talaga dito sa Miss Universe Philippines? So ayun nga, namataan nga sa Quezon Province itong si Ahtisa Manalo sa signing contract ng mga kandidata ngayon na lalahok dito sa Miss Universe Philippines, at isa nga sa mga umattend dito ay si Maria Ahtisa Manalo. Kaya naman ang social media ngayon talagang sobrang ingay dahil nga ayun nga, Ahtisa Manalo daw ay magjo-join daw uli sa Miss Universe Philippines. Wala pang kumpirmado or wala pang kumpirmasyon mula kay Ahtisa Manalo kung siya nga ba lalahok dito sa Miss Universe Philippines, kasi last time nga, di ba, sinabi niya wala siyang plano. So, kung mag-a-announce ang Quezon Province na kung si Ahtisa Manalo to, eh di bongga, di ba? Ayoko lang pangunahan. So kasi baka mamaya hindi naman pala talaga sasali. Or kung sasali man, eh di masaya, everybody happy for her. At least, di ba, nandirito pa rin siya at may chance pa rin siyang manalo ng Miss Universe Philippines. Pero syempre, hanggat hindi pa ina-announce, wag na muna natin pangunahan. Nakita lang naman natin siya doon. Eh malay naman natin kaya siya nandoon kasi siya ang reigning Miss Quezon Province. <laughs> Di ba? Diyos ko Lord. So, I don't know. Wala pa sa mga nagtatanong sa akin ha, sa social media. I don't know talaga. Kasi nga, ang alam ko, wala siyang planong sumali. Pero kung talagang jo-join na siya at gusto niya na talagang makipagbardagulan ngayon sa mga matitinding makakalaban niya dyan, eh di go ahead lang. So, ibig sabihin, kumpiyansa siya sa sarili niya na kaya niya. And then, nandoon ako sa part na siya nga ba talaga ang ilalaban ng Quezon Province ngayon dito sa Miss Universe Philippines? So, abangan natin yung announcement nila. Kasi nga, di ba, dapat si Maureen Montagne to. Pero hindi na siya matutuloy. Si Ahtisa Manalo, nakita natin doon. Pero ang nasa isip ko naman, eh kaya siya nandoon, eh baka kasi siya ang reigning queen, di ba, ng Quezon Province. O baka susuportahan niya ang magiging pambato ng Quezon Province o isa din siya sa mga Board of Members. So, hindi natin alam kasi wala naman siyang nilalabas na statement at wala naman siya sinasabi. And tignan natin. <laughs> So, welcome to the club, charot. So, yon. So, of course, I'm so excited for Ahtisa Manalo. At the same time, I think, mm, sana kumpiyansa siya talaga. Kasi alam mo, sa totoo lang, kanina nga habang nasa biyahe ako, sabi ko, sana totoo to. Sana sumali si Ahtisa at sana siya ang manalo ng Miss Universe Philippines. Syempre, para magkita kami dito sa Bangkok, di ba? And then, ayun, ang isa sa mga maganda dito, syempre, last time na lumaban dito sa Thailand ay si Catriona Gray, kung saan kabatch niya noon sa Binibining Pilipinas noong twenty eighteen. And then, kung sakali man nandito si Ahtisa Manalo at siya ang mananalo, parang destiny na talaga ang gumagalaw sa kanila, no? So, good luck and wish all the best. Syempre, pangarap ko rin talaga si Ahtisa Manalo makita sa entablado ng Miss Universe ng dalawang mata ko. So, sana mangyari yon in the future. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.